I got joy! I got joy! Ayos na to. Testing number one. Dowel na. Orbit pa lang ikot niya. Oh, number two natin. Tapos paikutin natin. Ayos na yan, sis. Nakuha din natin. Oh, hindi lang yan left, right. Umiikot pa yan, pababa pala. Oh. Oh, dito naman. Yon. Yan. I've got joy. I've got joy. Joy like a river. Joy like a river. Okay, Fantastic Man strikes again. Number three muna natin. Oh, yan. Para mas bumilis ang ikot. Yan. Ayos na yan. Alright, ang napili ko sa tatlo, unang gawin ay ang dowel. So, palinisan natin yan. Napansin ko kasi, may problema dito sa leeg, oh. Bakit ganon? Oh, naku, baka may bali na naman dyan. Oh, tapos, ah, sige, tignan natin kung masikip ang shafting. Okay naman, pero mapapalambot pa natin yan. Pero nakasaksak na, may ilaw. Oh, ha, ito yung pigtas. Oh, dapat yan click, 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 click. Oh, sira na switch niyan. Alam mo, kailangan magpalit, tapos pigtas-pigtas na yung wiring niyan. Delikado niya mahawakan. Kuryente ka na. So, patayin muna natin yan. Okay, yan ang re- reference natin dyan. Okay, nabuksan na. Oh, posing ka muna. Oh, turn. Turn. Wow, bulak. Yan, buti na lang binuksan na natin, nalinisan. Kasi hindi pwede yan sa bata. Hikain mga bata niyan. Lalo na kung baby. Okay, bakit kanina may napansin tayo umaalog? Oh, bakit umaalog to? Kasi pag gano'n mo yan, dapat yun, may click. Yun, okay, pero dito yun, bakit ayaw ba sumunod? Sige, pag nalinisan natin yan, malalaman natin kung saan, baka kailangan higpitan lang dito. Ah, may spring. Hindi na kailangan yan, dapat yan. Firm lang. Bakit? Oh, eh, pag gano'n mo, dapat bababa yun ng, dito lang sa leeg yung tumutunog. Sige, checkin natin. Okay, para makita natin anong problema nito, bakit hindi siya. Ah, okay, umiikot naman, hindi naman sira yung ano lang niya. Ito. Oh, ayun oh. Umiikot yan, basag lang to. Teka, saksak natin. Ah, ready? Ah, patay talaga. Okay, pagpaga natin. Okay, nalinisan na natin. Yun ang problema dyan. Putok nga thermal fuse niyan. Tignan mo yan, oh. Oh, patid. Nakko. Laglag na naman ang ano nito. Ang mga wiring, okay. Kailangan natin ingatan na naman ang gusto to. Kasi pag may napatid yan, wala na. Yung iba, yung mga shop, alam nyo, hindi nagpapalit ng thermal fuse yan. Sira na makina nun, palit na makina. Pero si Fantastic Man, eh, no opera pa yan, sinatsaga yan. Okay, sige. Buksan natin. Nakita ko na kung bakit gumagalaw. Kasi et etong lock na to, eto, may lock, nakaipit doon. Pero dito sa side na to, kita ba? Ayun oh, bali, dapat to nakaklip, nakalock. Parang ganito. Meron siyang ganon. Nakaikot, tapos nakaano doon para panglaban. Pero dito sa side na to, bali. Bali na siya. Tignan natin kung kailangan pa ikabit yan. Okay, as usual, testingin natin yung plug, yung switch, yung makina, yung plug.
Okay, gumagana yung isang line. Yan yung isang line. Testingin natin yung switch. Sa, sa zero. Okay, sa zero, wala. Sa one, meron. Sa two, ayan. Sa three, ayan. Ito pumapalo okay yung switch. Okay, zero natin. Dapat walang palo. Okay, wala. Ngayon, testingin natin yung line. Okay, may reading. Yung kabila, meron. Meron. Testingin natin yung capacitor. Okay, ganun lang talaga yung angat ng konti lang. Capacitor sa mga speed. Okay. Ba't mahina isa? Okay. Kabila. Yun, okay. So, malalaman natin kung dito natin itusok. Okay, yan yung common. Kapag hindi siya nagre-reading sa mga yan, sa lahat ng wire, patay ang thermal fuse. Okay. Gaya ng sabi ko, napakahirap kasi mag-opera ng thermal fuse sa mga shop. Hindi na sila nagkakabit niyan. Palit makina na. Pero sayang. Kung wala namang sunog yung mga wiring ng stator, gawin natin. Pero pag may nakita tayong, kasi nasunog na nga ito eh. Napigtas yung mga tie wire, nakita natin kanina. Kaya pag binuksan ko ito, nakalaglag yan. Pag nakita natin may sunog yung makina, hindi na worth it para kabit yung thermal fuse. Palit na tayo makina. Pero kung malinis naman, bigyan natin ng isa pang chance. Pero hindi ka na pwede mag number three, mapuputukan ka ulit pag binabad mo sa number three. Kasi napakalakas ng kuryente nun, mainit na mainit ang wire, pwede kang magsindi ng cigarette dun eh. Sa init niya. Okay, bubuksan na natin to. Okay, nabuksan na natin. Sobrang dumi. Tapos, mukha namang walang kalawang pero lalagyan natin ng oil. Harap at likod. Ito yung harap eh. Okay, ito yung capacitor. For sure, papalitan yan. Okay, tapos ito yung switch. Mukha naman okay. Chinek ko yan. So baka yung knob lang. Ayan, parang may putol, may bungi. Oh. Okay. Eh, dito tayo tumingin sa shafting. Malagkit. Pero nakapako, wala namang wala namang gasgas. Okay, so tatanggalin natin lahat yan. Spacer. Parang walang spacer ito. Ah, washer oh. Lagyan natin ng washer, spacer, linis lahat yan. Okay, tapos dito tayo mag-concentrate sa makina. Yan ang makina niya. Okay. Nasaan yung brush? Okay. Hindi nalaglag kasi buti may tali pa doon. Pero gusto natin makita kung may sunog. Okay. Mukhang matino naman yung sa ilalim. Dito naman, sa kabila. Okay. Minsan doon yung sa mga sulok-sulok eh. Okay. Wala naman. So, ang sensitive dyan, kakat natin to. Kakat natin dyan. Iiwalay natin yan. Hanapin natin yung thermal fuse. Yan na. Isa na tayo. Okay. Ayan, nabuksan na natin. Ayan yun. Okay. Palitan natin ito. Ayan, may palo. Oh. Ayan. Ang hirap lang. Okay. Anyway, ayan, may palo. Oh. Oh. Pero pag dito, wala. So, yan ang oo. Lalagyan natin ng ano. Okay, Rian. Oo nga, pwedeng ganun. Kaya lang, oh, bali nga eh.
Hindi nga nakita ko na saan yung ano yan, kaputol. Wala naman nalaglag. Matagal na nalaglag yun, naputol. Okay, so hindi nakakahanap niyan. Hindi kasi lahat ng fan meron ito. Okay, so definitely hindi ko na makakabit to. Kundi nakaharang lang siya doon. Tatry ko pa rin para at least nandun siya. Pero just to let you know, successful ang operation ng thermal fuse. Tipid na tayo sa motor. Maglilinis na tayo. Okay. Okay, well prepared na tayo. Umpisa natin dito sa mga plastic. Oh, wala nang alikabok at kung anong dumi yan. Malinis na lahat. Oh, okay. Pati yung leeg, lahat yan kalas. Kasi may mga grasa. Okay? Oh, dito tayo. Ayan yung bali. Ayan yung bali. Okay? Oh, look. Ang kintab na ng shafting mo. Merong pang trace. So next time, kung may mangyari dyan, ang papalitan na natin yung shafting, set na yan, tsaka yung mga bushing at saka foam. Pero yan, nalinisan na. Linis o nalangsa na yan. Mga foam yan, nasingitan na. Okay, prepared na ang motor natin. May para siyang na-bypass, na heart surgery. May isang putok na ano sa kanya. Okay na siya. Nalinisan na itong mga ano, spacer, itong mga washer, baka magdagdag tayo. Okay, capacitor, magpapalit tayo. Tapos ito, oh, anong problema nito? May tali nga eh, oh. G- Saan ba ito dinala? Bakit hindi pinalitan? Ma- Mababa na siguro yun kaya hindi umaano. Oh, ito papalit natin, mataas. Oh, yan ang, yan ang tama. Oh. Okay, so papalitan natin yan, knob, control switch knob, at saka ito, capacitor. Tapos nag-thermal, kabit tayong thermal fuse. Okay, ito pala yung ano, malinis na rin yan. Oh, hindi, i-assemble na yan. I got joy, I got joy. Ayos na to, testing number one. Dowel na, orbit pala ang ikot niya. Oh, number two natin, tapos paikutin natin. Ayos na yan, sis. Nakuha din natin. Oh, hindi lang yan left, right. Umiikot pa yan, pababa pala. Oh, oh, dito naman. Yon. Yan. I've got joy. I've got joy. Joy like a river. Joy like a river. Okay, Fantastic Man strikes again. Number three muna natin. Oh, yan. Para mas bumilis ang ikot. Yan. Ayos na yan.